So, hi guys! Nagtataka kayo kung bakit ako nandito at may dala-dala akong mga ganito-ganito na parang wine rack. Kasi nga, maganda to guys kasi pag inopen mo siya, nag-iiba-iba yung mga kulay-kulay niya. So, ayan. Let's go! Ano bang patumpik-tumpik mo dyan? Hiningal na ako guys kasi binuhat namin ito hanggang sa sasakyan. Bilis! So guys, syempre, since hindi na ito nagamit ng matagal na panahon, i-open natin siya since may saksakan dito. Halika dito, pakita mo. Paano ba? Taxi to i-open natin. Ayan, sasaksak na natin ito. Oh my God!
Oh my God, Guys!
Ang ganda!
Ang ganda!
Ang OA namin, tapos pwede siyang paiba-iba. Tignan natin kung gumagana pa yung remote niya.
Kulay Purple.
Ganito. Purple, try natin siya. Ay, hindi na gumagana natin yung remote. Try natin siyang i-off. Or baka hindi ito yung ano. Baka hindi ito yung remote.
Pero maganda Pa rin siya, guys.
Baka hindi ito yung remote niya. Pinakita ko naman sa inyo na ito yung ginamit namin na remote. Kaso nga lang, hindi siya gumana. Ang kaso, ito talaga yung gumana eh. Pero hindi ito yung original na remote niya. Ito, hindi ko alam kung saan galing tong remote na to. Basta hindi ito yung remote nito. Pero kung trinay ko, pakita niyo. Pipindutin ko tong, ayan o. Nagtataka din ako kasi volume yung nakalagay. As in volume. Tapos pipindutin natin siya. Ito yung remote ah. Ayan yung remote ah. Ayan. Doon kasi far away. Ito yung volume. Tignan nyo. Pero pang kulay green, eh, purple. Ba, ang ganda. Tapos, dito. Ayan. Orange. Ay, hindi. Hindi ito orange. Anong kulay ito?
Orange.
Huwag na mag-isip-isip. Maglilinis na ako.
Wala pa rin matapos, guys. Konting kitis pa. May pagsubok pa kami. Uy, uy. Uy, uy. Ginaganon niya dito. Di ba kasi ginaganon niya? Ginaganon niya. Ginaganon. Kami dito kami tawag. Gusto na yung loob mo. Gusto na yung loob mo. Hindi siya. Ayoko na. Imbis na alikabok yung maaalis, yung kamay natin. <laughs>